Pon guys, so nagbaklay ta pababa, no? Nag-hike ta kay ta tan- tanawan na to ang bunga sa kape na to. O <clears throat> nabay hinog. Kaya atong uh, nagligad adlaw na ta naay hinog pero gamay lang. Morning area guys. Naada oh, sa unahan kapihan na na. Bago lang dahil nakaku uh, gikan nagkuha ato sa ato ang mga halin sa atong baligya, no. So paguli na nato dayon dire. Ito ang tanak ko ng kape. Tabi-tabi po. So daghan jud kayo dahil siya bunga guys. So, super daghan. So kani siya, lapit na. Medyo ga yellow yellow na, no. Hopefully, no, kaluyan. Lapit na. Ano siya guys. Daghan siya bunga. Then ang iban, mugbo ang iban, naga pamulak na. So kani siya gamay kay punuan pero puno kay bunga oh, murag Christmas tree. Na, pas kang puno ah. Kani sad. No? So hopefully og kaluy-an maka-harvest ta. Tapos ato ang mapagaling para syempre matilawan pud nato unsay laksa sa ato ang kape, no? Oh, mao na siyang area da guys. So daghan kay mga saging sila diri oh. Hmm, nagko kayo. Ayan. So, mao to guys, maayong hapon ulit.